Pag-aproba ng eight point seven trillion pesos infrastructure flagship projects, pagtiyak ng food security at job generation, kabilang sa ipinagmamalaking accomplishments ng NEDA noong twenty twenty-three. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Iniulat ng National Economic and Development Authority o NEDA ang mga nagawang tagumpay ng ahensya noong nakaraang taon. Inihayag ng National Economic and Development Authority o NEDA na ang taong twenty twenty-three ay isang taon ng pagsusumikap at dedikasyon habang nagpupursige ang ahensya tungo sa isang matatag, maginhawa at panatag na buhay para sa lahat.
To ongoing projects, particularly in disaster risk reduction and climate change, climate change, irrigation, and
Ibinida ng ahensya na labing dalawang beses na nakapagpulong ang NEDA Board noong twenty twenty-three, ang pinakamataas na bilang sa mga nagdaang taon, upang mabilis na aprubahan at iendorso ang mga kritikal na proyektong pang-imprastruktura, mga plano at mga hakbang. Kaugnay dito, nagbigay ng katiyakan ang NEDA sa mamamayan na ang aktibong dedikasyon nito sa pagpapabuti ng buhay ng bawat Pilipino ay mananatiling matatag sa mga darating na taon. Kabilang sa mga inisyatiba nito ang patuloy na pagpapatupad ng gobyerno ng mga napapanahong estratehiya upang pangasiwaan ang mga presyo ng food commodity, protektahan ang purchasing power ng mga pamilyang Pilipino at suportahan ang pinakamahinang sektor sa pamamagitan ng targeted subsidies. Ayon sa NEDA, ang patuloy na pagpapatupad ng Executive Order Number ten ay may malaking epekto sa pamamahala ng food inflation sa pamamagitan ng pagbabawas ng Most Favored Nation tariff rates para sa mga pangunahing bilihin tulad ng bigas, baboy at mais.
Solicited N I A P P P project.
Nakatulong din ang pagsususpinde sa pangongolekta ng pass-through fee na bawasan ang gastos sa pagdadala ng mga kalakal sa buong bansa. Nakikitang nagpapataas naman ang produktibidad sa agrikultura ang tumaas na alokasyon para sa Research and Development for Agriculture, Forestry and Fisheries. Tinulungan naman ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F ang mga Pilipinong magsasaka sa pagpapabuti ng kanilang ani para sa tatlong quarters ng twenty twenty-three. At upang pamahalaan ang inflation, sinabi ng NEDA na itinatag ang Interagency Committee on Inflation and Market Outlook para magbigay ng napapanahon at nauugnay na policy advice sa inflation. Kaugnay ng pagpapaunlad ng infrastruktura, inaprubahan ng NEDA Board ang kabuuang one hundred ninety-seven infrastructure flagship projects na nagkakahalaga ng eight point seven trillion pesos noong twenty twenty-three. Ito ay bahagi ng Build Better More Infrastructure Program ng administrasyon. At sa pamamagitan ng mabuting pangangasiwa, sinabi ng NEDA na gumawa ang administrasyon ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Base anito sa pinakahuling labor statistics, lumalabas na ang unemployment at underemployment ay bumaba sa four point two percent at eleven point seven percent noong Oktubre ng nakaraang taon. Noong twenty twenty-three, gumanap din ang NEDA ng aktibong papel sa paglulunsad at pagpasa ng ilang mga reforma at estratehiya sa regulasyon upang higit pang isulong ang ekonomiya tungo sa inklusibo at napapanatiling paglago.
Facilitate, operate, expand, and transfer ng Ninoy Aquino International Airport P P P project.
Kabilang sa mga hakbang na ito ay ang Philippine Development Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight at ang National Innovation Agenda and Strategy Document para sa twenty twenty-three to twenty thirty-two Gayon din ang partisipasyon ng bansa sa Regional Comprehensive Economic Partnership Trade Agreement, ang pagpapalabas ng I R R for the amendments to the Public Service Act at ang Digital Workforce Competitiveness Act at ang pagsasabatas ng Public-Private Partnership Code. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.